Magandang gabi sa ating lahat, mga kapatid ko. Ayan. Time na naman po para magturo naman po ako. Ang ituturo ko po sa inyo ayan ay complete protection po. Yan. Simple lang po. Pwede siyang gawing parang ganito. Ilaminate nyo lang. Talandro kasi yan. Yan kasing talandro ko. Pero iba tong sa akin, yung ibibigay ko sa inyo. Ang ibibigay ko sa inyo po guys ay ang magical number o holy number. Ang magical number po, napakatinding poder yan, pondo, o basta protection na yan lahat sa gawang masama. Inuulit ko po, lagi tayong magdarasal nang hindi po tayo madadaig ng mga kalaban, sapagkat ang ating kalaban ay hindi makikita, mga diablo, mga demonyo, or satanas, ganun. Sabi ni Ama, hindi tayo nakikipaglaban sa dugot laman. Nakikipaglaban tayo, mga kapatid ko, sa tawag niyan, sa mga masamang espiritu na namamayani or namamahala ng mundong ito, sa kinalaliman ng lupa at maging sa himpapawid. Yun. Kaya isa ako sa biniyaya ng Diyos o binigyan ng authority na pumuksa sa kanila. Isa po akong exorcist fighter, divine healer, saka spiritual assassin po ako. Anytime po ako na dideclare, nagilitin ko sila, eh, pakinggan ako ni Ama sapagkat mayroon akong authority na ganun. Yan guys, ibibigay ko pong proteksyon nang hindi po kayo matablan ng gawang kasamaan, mga kulam, barang, o ano mang sumpa, klase na yan, lahat ng yan, tigal po o kanit, ano, paniwala nyo lang. Magical number ang ipapasa ko ito po. So, ngayon na nga mga kapatid ko, nakita nyo na nga, yun siya, magical, holy magical number, protection yan. Binigay rin yan sa panaginip ko. Tapos ang magical na number na yan ay may nakapanloob dyan. Parang Sator din. Ganun. Pero number lang siya. Kaya bibigay ko sa inyo guys ang kahulugan yan.
Understanding gumikan kay nahadlok man ning biktima mo
Ang 3 is, alam naman natin ang 3 is Trinity.
wala siya kabalo nga naa mga suspect o dito na
Ama, Anak, at ng Banal na Espiritu.
Naaresto na ng pulisya 19 anyos.
Yan ang
Maharap siya physical injury hindi siya nagbigay ng pahayag.
tawag niyan. Ang
Haharap din sa
Ang Trinity na ating sinasamba
suspect. Para sa GMA Si Mariz Umali ang inyong
na nag-iisang Diyos. Kahit sa sulat ni Paul,
Arestado ang isang DJ dahil sa panggagahasa umano sa 7 anyos.
nung nakita niya sa vision niya, kahit naman din daw ang pagsamba doon sa langit ay ganun din. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Ayan mga kapatid ko. Tas ang 4 naman, yan dyan, 3, 4. Ang 4 naman dyan mga kapatid ko ay, ito ipasa ko muna. So nakita nyo, 4 living creature o apat na buhay, apat na buhay na nilalang na nasa trono ng Diyos. Ang leon, ang ox, ang eagle, at ang tao. Kasi ang talandro na yan, sa langit at sa lupa yan. Kumpleto na yan. Number nga lang siya. Pero may magical meaning yan. Malalaman mo yan pag suot nyo. Ganito nyo lang. Ipaprint yung ganito. I-comment ko rito yun na mamaya. Pero nandun naman yun, napasa ko naman yan. Yung talandrong yan. Doon sa photos ko, kukunin nyo lang doon. Ayan. Tapos lagyan nyo lang ng mga name ni Ama sa Hebrew sa likod. Ayan, oh. 25 names yata yan. Kayo na, baka lang magsiliksik sa name ni Ama. O kahit anong ibigay, lagay niya, pwede din na Abe, YHWH. Hallelujah lang sa likod. Automatic susi kasi yan. Para aandar yan, ang talandrong yan. So yun, 4. Tapos ang 7 naman is City Archangeles. Ang 9 naman ay 9 na, tawag yan. Ang 9 naman ay 9 highest armies of God. 9 highest, sila Seraphim. Nagmumula kay Seraphim, Cherubim, Opanim. 9 sila, basta 9 9 sila lahat. Andyan yan sa Biblia lahat. Kahit hindi ko na ipapasa sa inyo, ay alam nyo naman yan, andyan yan sa Biblia. Kaya sing lahat ng yan, ay nasa Biblia yan. Ang katotohanan po niyan mga kapatid ko. Tapos, so nakalimutan ko palang sabihin. Nakalimutan ko guys, ang 4, ang 4 angel sa apat na sulok ng mundo. Na kung saan sa apat na haliging yan, na sa apat na sulok ng mundo, ay sina Uriel, Michael, Rafael at Gabriel. Nakikita nyo rin dyan, di ba? Biblical din yan lahat. Yan guys, nasa biblical yan. Hindi yan lihim. Kaya mga tinuturo ko sa inyo pa yung mga biblical, hindi tayo mawawala po. Kahit naman lihim, basta sa kabutihan lang, eh banal yun. Lahat naman salita ng Ama, basta ginagamit po sa kabutihan, eh magiging bubuti yun. Kahit ano namang salita kung pero na may mga salita talaga na may mga salita na binibigay sa atin ng Ama na hindi talaga mapagana sa kaliwa. Piling-piling mga salitang yun. At mayroon na namang mga salita na salitang kaliwa kanan, ganun. Ganun po. Kaya yan, kalandong yan. Ganito nyo lang, kasi lagay nyo sa pitaka nyo. Yan, kahit lagyan nyo ito sa likod niya is AB, YHWH, hallelujah lang. Amen. Buhay na yan agad. Susi kasi ang pangalan na yan, pambuhay ang pangalan ni Ama. Parang pag-iyak ng unang sanggol. Kasi Yahuwah yan eh. Pero nakasanayan na ng tao kasi ang pag-iisip ng tao, ang pag-iisip ng tao iba sa pag-iisip ng Diyos. Kaya kinukonsider niya lang yan po ang Yahweh. Yahuwah kasi yan eh. Parang iyak ng bata sa unang sanggol paglabas. Yahuwah, Yahuwah, ganun. Pero gaya ng sinabi ko, yung ibang pag-iisip ng tao kaysa pag-iisip ni Ama. Kinukonsider niya yan. Kahit sa pangalan din naman yan, alam niya na siya ang binabanggit natin. Yan na nga, four living creatures and four angels and four corners of earth. Tapos sa 7 naman ay City Archangeles. At ang 9 naman na yan, ang pinaka matindi, ang 9. Nandyan sila Seraphim, Cherubim, Opanim, Virtue, Power. Andyan yan kasi lahat sila. Arkanghel, andyan din yan sila lahat. Kaya kumpleto na po yan. Talandro ng Biblia yan. Ang pinasa ko na holy number. Nasa Biblia yan lahat. Ang 12 naman ay 12 disciple, tas 12 tribes o 144,000 sa pamumuno nila Naphtali, nila Gad, Manasis. Yun. Yun sila lahat. Ang 12 tribes na yan. 12, 12, 12 times 12, 12,000 times 12 equals 144,000 na mga hirang ng Diyos, na pinili ng Diyos. Ayan guys, sa 24 naman ay ang 24 na pangulo sa langit o 24 elder. Sa iba, yung ansyano tawag nila dyan. Yan. So, kumpleto na yan. Ang 47 naman ito, ipasa ko muna nang maintindihan nyo.
So ayan mga kapatid ko na nakita nyo na nga ang 47. Ang 47 kasi is na sumisimbolo sa pangalan ng Panginoong Hesus na Yeshua o Yeshua. Yun, nakita nyo doon kanina. Yan ang 47. Tapos marami ang meaning ng 47. Yan ang pagpupuri ni David sa kapanalunan ng lahat ng mga hirang ng hari ng Diyos o mga pagpupuri sa kapanalunan ng Diyos ng buong sanlibutan. Si Ama, YHWH. Yun. Awit 47, kahit basahin nyo. Ayun. Nandyan naman, pinasa ko na. Yan ang mga meaning na yan. Tapos ang 47 is divided to apat na city. Naging pitong mata ng Diyos na siyang pitong espiritu ng Diyos na sinugo sa buong lupa. Na, pasa ko na rin dyan. Tapos ang pitong lampara, pitong susi yan. At ang pitong sungay ng kordero is pitong iglesia. At ang pitong susi, espiritu, iglesia, at saka arkanghel. Nandyan pa rin siya sa 47 na yan. 47 is divided to apat na city. Tapos ang 40, at ang 47 is ang Panginoong Hesus yan, sapagkat wala naman talagang binigay sa silong ng langit na ibang pangalan na ating tagapagligtas. So balik tayo. Ayun na po mga kapatid ko. So nakuha nyo na. Bigay yan sa panaginip ko. Sabi nga naman ng mahal na Panginoong Hesus, nung may challenge siya sa akin, na pina-astral ako sa isang city nang dala ako ng bata. Tapos ang batang yun naging tubig. Tapos ang daming bata doon nakikita ko sa buong city na yun. Sinisipa nila ako. Gusto nilang kunin kasi ang batang yun naging tubig na isang baso. Tapos ang nangyari doon, tawag niyan mga kapatid ko, sinisipa nila ako at parang yung class, ano bang tawag doon sa Tagalog, ang Bisaya mo ko. Ginakulata ko nila ba? Binugbog nila ako nung gusto nila makuha yung tubig. Eh ayaw ko kasi yun yung challenge ko eh. Sabi kasi ng Panginoong Hesus, dalhin mo itong batang ito, kung dalhin mo doon sa city, kaya naging tubig yun. Tas yung tubig na yun, nandito lang, dito na lang.
Kasi nga, kumbaga sa Bisaya pa na usik, sige nila kulatas ako ha. Ang sabi ng Panginoon, diyan, kasi biglang tumunog yung langit, nagsalita ang Diyos. Sabi niya, diyan, no po yun Ama, sabi ko, huwag mo nang bakuin ang nakatakda. Painom mo na sila. Ipainom, ibigay mo na sa kanilang tubig. Ipainom mo silang sa kanilang lahat, sapagkat yan ay nakatakda na. Kaya yun guys, makukuha nyo rin po anong ibig kong sabihin. Kaya lagi akong nagtuturo sa kaluwalhatian ng Diyos, ng Diyos Ama, sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat po. Naway, ulit ko po. Kung may sinukuan kayo, pwede rin ganito. Yun. Yun na nga, pwede rin.